Good morning, guys. Ayan. So, linisan natin ang
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
yeah. Para mamaya, malinis na yung motor natin.
Amen. Itaas po natin sa Panginoon. Marapat na siya ay pasalamatan.
Yan, para malinis. Hello, Kulot. Good morning, Kulot.
Sasaraduhan kita!
Naku, saraduhan ka na ni Kuya Kulot. Dali. Kulot, kulot. Yan. Ah. Malinis na ang ating motor. Kailangan maalaga tayo sa motor, guys. Para hindi siya yung kinakalawang. Kailangan palaging malinis.
Yan. Pabras natin ano, tapakan. Babanlawan naman natin guys. Kaya pagkatapos natin siyang sabunin guys, so ngayon babanlawan na natin siya. Yan mamaya pag natuyo to, pupunasan natin siya ng armor wax para kumintab at kumintab yung kulay ng ating motor. Ayan, diba? Kaya dapat palagi malinis yung motor natin. Kaya hindi siya yung kinakalawang, daling maluma. Kaya mukha siyang laging bago lagi. Kailangan maalaga tayo sa motor natin guys. Diba?
So, yun na nga guys, tapos natin banlawan mamaya. Patutuyuin po muna natin bago natin haplasan ng Star Armor Wax. Mga guys, tapos natin linisan yung aking motor. So, patutuyuin natin siya, pupunasan natin siya bago natin pahiran ng Armor Wax. Pakintab ng motor. So, yun guys, medyo maingay, may dumamang sasakyan. Itong magandang pampunas sa motor guys para wala siyang scratch yung motor natin, para makinis, malinis. Huwag kayong gagamit ng basahan na yung tulad nito kasi magkakaroon ng scratch yung motor natin pag pinunas natin yun. So yan guys, ito ang magandang pampunas sa motor natin. Patutuyuin muna natin ito guys. Then pag tuyo na siya, tsaka natin siya pupunasan ng pampakintab ng motor.
Cellphone mo dyan, maiwan mo yan.
Oh, yun na nga. Nagsalita na si Mother Earth. Hello, Kulot. Hi, Kulot.
Hello, Kulot!
Good morning. Kulot, ay, may baby ka. Ba't walang buhok? <laughs> Tumakbo si Kulot, tumakbo. <laughs>
Kausap mo.
Yan, mamaya. Pogi ng ating motor. Kailangan tuyo muna siya bago natin punasan ng ano, pampakintab. So, hindi siya puna, hindi siya pwedeng punasan pagbasa, guys. Hindi tatalab yung pampakintab ninyo.
Yun, dahil tuyo na siya guys. Haplasan na natin siya ng pampakintab ng motor. So yun guys, ito yung sinasabi ko sa inyong pang pupunas natin sa motor para gumanda yung motor natin. Para kasing pogi natin guys. Ganun. Dahil ito, pampakintab ng motor to guys. So pag nalinisan nyo na yung motor nyo, patutuyuin nyo muna siya gamit yung ganitong basahan para iwas scratch ng motor natin guys. Then pagkatapos, isusunod natin itong pampakintab ng motor natin. You know?
Bata pa lamang ay maalam na si Bong sa lupain ng kagubatan. Pero mamatay kasi ang mga magulang niya dahil sa pag-atake ng mga rebelde maraming taon na ang nakalilipas. Ang lolo na niya ang nag-alaga sa kanya. Pinalaki na malapit sa kalikasan, malayo sa syudad, at tanging mga hayop lamang sa kagubatan ang palagi niyang nakakausap. Pero pagtungtong ni Bong sa edad trese, nagsimula na siyang maging interesado sa buhay wala sa kagubatan. Kaya naman napilitan si Bong na mamuhay sa bayan. Kasunod ng kanyang tiyahin. Nag-aral siya dito hanggang makatapos ng kolehiyo. Pero kalaunan, namatay din ang kanyang tiyahin dahil nagutom naman habang kumakain ng bayabas.
Yan ang pampaganda ng motor natin guys. So yun, tapos na tayo guys. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching guys. Ang ganda ng ating motor. Oh. Yan, ganyan na siya kaganda guys pagka nalinis nyo. Tapos napahiran nyo na ng armor wax na sinasabi pang motor. Legit yan guys. Oh. Para makikita nyo yung ano ng ano. Yan.
Tingin ko, ikaw nagligtas sa akin mula ron sa lalaking nag-aaway hanggang dito sa pakikipaglaban natin sa mga aswang.
Ah.
Leon, ng anting-anting nga yan. Pero kailangan muna natin malaman kung anong klase ng anting-anting.
Ha? Eh, paano natin malalaman?
Tutulungan tayo ni Lola Maria. May kakayahan siyang malaman kung para saan ang isang anting-anting.
Yeah. Okay.
Kahit gawin nitong mas palakasin, mas isipin.
Drive safe. Pasok na tayo sa work, guys. Yeah. <clears throat> Eto na yan. Oh, dahil ayusin ko pa to.
May uniforme ka na ba?
Nasa bag na po. So yun guys, bye bye guys. Drive safe. Papasok na po ako sa work.